So mga idol, good morning. Pakita ko nga pala sa inyo yung ito yung ginagamit ko sa ano, pandilig. Bali nabutas nga pala mga idol yung tangke niya. Ayan oh. Dahil sa kalawang. So ngayon, gumagana to mga idol, umaandar to, kaya lang sumisingaw yung gasolina niya. Ito yung pump niya. Hindi na natin magamit to kasi yung lagayan ng gasolina, yung tangke niya nabutas niya. Butas na. Kaya ang gagawin natin mga idol is gagawa tayo ng DIY na pangdilig. So ito yun mga idol. Yung DIY natin na pangdilig, gagamitin natin mamaya. Yan. Isa tong lata ng Mega Sardines. Yan. Binutas-butas ko, halika dito. Pakita mo. Yan mga idol, butas-butas yan, ayan. Yan. Yan. Tapos ito, PVC pipe. Tapos container. Ito yung gagamitin natin. Pagkatapos ito, kailangan natin tong guma or lastiko. Yan. Ito yung pangtatali natin dito para hindi tumagas yung tubig dito. Kasi pag tumagas yung tubig dito, mahina yung agas din dito. At saka buo. Buo yung awas. Hindi pwede kasi pag buo yung awas mga idol kasi tatalsik yung buto ng pichay. Kasi pichay yung gagamitan natin dito mga idol. So ayun, kung sino yung ano interesadong maggawa ng ganito, PM nyo lang po ako o kaya mag-message kayo sa akin. Kaya doon sa ano, sa YouTube makikita nyo ito kung paano ko gagawin to, paano ko butasin to. Kasi maraming nagtatanong sa akin nung nakaraan, paano ko raw binutas itong lata. Kasi yung pagbutas kasi nila, dito sila papunta doon. Eh, yung pagbubutas ko, papunta ron eh, hindi papunta doon. Sa loob ko sinisimulan, hindi dito sa labas. Kaya nagtatanong sila, ba't ganito daw yung butas, ang liliit ng butas. So, yung ano nito, yung full video, papakita ko dun sa YouTube channel ko para makita nyo kung paano talaga to ginawa pagbutas nitong lata. So, yun lang mga idol. Good morning. Please support my page and please follow and like and share po. Thank you. God bless po sa ating lahat.